Rendon Labador, may matinding pasaring kay Jiro Manio. Maraming netizens ang napataas ang kilay dahil sa tahasang pambabatikos ng controversial social media personality na si Rendon Labador laban sa former award-winning child star na si Jiro Manio matapos magtrending ang pagbebenta nito sa kanyang Best Actor Trophy. Tila tuluyan ang winakasan ni Rendon ang kanyang #LabLabLabador o ang pagpapagoodshot sa madla magmula nang mabanned siya sa ilang online platform. Dahil ngayon matapang na naman itong nagbigay ng saloobin tungkol sa kasalukuyang issue. Sa kanyang Facebook story, naibahagi ni Rendon ang komento at opinyon niya sa pagbebenta ni Jiro ng kanyang Gawad Urian Trophy sa vlogger na si Boss Toyo, kung saan nagkakahalaga ng 75,000 pesos ang napagkasundo ang presyo nito. Marami nga ang nanghihinayang sa ginawa ni Jiro, lalo na't ang nagparangal nito ay mula sa isang prestihiyosong award-giving bodies. Pero ayon sa dating child wonder, nagawa niya lang ang desisyong ito dahil sa kahirapan sa buhay. Isa nga sa hindi natuwa rito ay ang motivational speaker at sinabing sana'y baguhin daw ni Jiro ang sarili nito para magkaroon ng value ang kanyang buhay. Giit pa nito na di umano hindi naging tama ang pagtuturo kay Jiro ng mga magulang niya. Ani Rendon, wala naman halaga yung trophy mo kung wala kang natutunan sa proseso. Baguhin mo sarili mo para magkaroon ng halaga ang buhay mo. Ang totoong tagumpay ay wala sa 75,000 pesos na trophy. Hindi na-guide ng tama ang batang ito. Kaya kayong mga magulang, huwag ninyo bobolahin ang mga anak ninyo. Sabihin ninyo yung totoo para magising sa katotohanan. Buwelta niya pa, nabiktima si Jiro ng maling pagpapalaki ng mga magulang. Kawawa naman ang batang yan. Saad nito. Samantala, umani naman ito ng komento mula sa ilang netizen. May pinagdadaanan yung bata at masakit sa kanya yung tila kinaawaan siya ngayon ng madla. Baka hindi po nakakatulong yung ginagawa mong motivation, Mr. Labador, para pagaanin ang bigat na dinadala ni Jiro. May mga sugat siya sa kalooban na kailangang gamutin ng tama at hindi basta-basta madadaan sa iyong drastic persuasion. Sabihin mo din yan sa sarili mo dahil ikaw ang mas dapat magbago para magkaroon ng halaga. Brilliant ka talaga sa pangingialam, Rendon. Ikaw, kailan ka magbabago? Jiro now works as a co-facilitator at the DOH Treatment and Rehabilitation Facility in Bataan. #Magbasa huwag puro husga. Wow, ngayon lang ako napa-agree, kuya. Ano ang mensahe mo sa naging saloobin ni Rendon laban kay Jiro?